Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Marahil marami sa ating mga kababayan ang naghahanap ng malapit, maganda, malinis at sulit na paglalakbay. Mahilig kasi tayo mga Novo Ecijano na nature trip ang hanap, tapos yung tahimik lang. Yung tipong wala kang ibang makikita kundi ang kagandahan ng inang kalikasan. Kaya nga pag tinatanong kami kung saan nga ba magandang pumunta, una naming nirerekomenda ang lugar na ito. Ang Team Laban na ay muli ngang nagbabalik dito sa bayan ng Sibuyas. Dito nga yan sa barangay ng Labi sa maunlad na bayan ng Bongabon. Isa nga ang bayan ng Bongabon sa may mga pinakamagagandang tourist spot dito sa ating lalawigang Nueva Ecija. Dito mo nga matatagpuan ang sikat na sikat na ilog ng Labi, kung saan ang tubig ay malinaw, malinis at malamig. Pero sa paglagpas nito ay may naghihintay na isang napakagandang paraiso.
Welcome to Sevilla Paradise! Laban na!
Yon, yon, yon! Maligayang pagdating sa napakagandang Sevilla Paradise. Ang lugar kung saan ginagawa nilang mas malapit ang tao sa kalikasan. Halika kayo mga kababayan, samahan nyo kaming pasukin ang loob ng napakagandang lugar na ito. Ngayong araw nga ay kasama ko si Kaloy, si Kenpoy, si Imaw at si Dugong na siyang may hawak ng kamera. Kapansin-pansin dito sa bungad ang malawak na parking area. Dito na nga kami nagsimula sa itaas at ipapakita namin sa inyo ang lahat ng detalye ng buong resort. Pinahahalagahan ng Sevilla Paradise ang sports kaya meron ditong basketball area. Meron na nga rin dyan bola na libre nyong magagamit. Sa ganitong paraan, hindi maiinip ang mga guests dahil meron silang mapaglilibangan. Katabi nga ng basketball court ang Kuya Jesse's Bahay Kubo. Ang bahay kubong ito ay wala ngang aircon. Pero dahil kayo ay nasa pinakamataas na bahagi ng Sevilla Paradise ay napakalamig dito. Ang Kuya Jesse's Bahay Kubo ay may sariling CR, may sariling kusina. Kasya ang 3 hanggang 5 katao. Ang halaga nga ng Kuya Jesse's Bahay Kubo ay 3,000 pesos lang, 24 hours na yon. Sumunod nga namin pinuntahan ay ang kanilang Sevilla Paradise Resort Tent Area. Sa halagang 1,500 nga ay makakapag-overnight na kayo dito ng nakatent. At take note, may beddings na ang mga tent na yan. Kasya nga ang dalawang tao sa isang tent. Kaya naman, chance nyo na yan ng inyong jowa. <laughs> Napakaganda at napaka-romantic nga dito sa tent area. Sinisigurado nila na palaging malinis para sa mga guests. Meron nga ring area dito kung saan pagsapit ng gabi ay maaari kayong mag-bonfire. Perfect na perfect nga ito sa buong barkada. Kung hindi nga kayo mag-o-overnight at day tour lang ang hanap ninyo, pwede kayong magrenta ng cottage. Ang renta nga ng cottage ay naglalaro sa 700 to 1,000 pesos lang. Kasya na nga doon ang 10 hanggang 15 katao. Tapos mae-enjoy nyo na ang napakagandang view at ang napakalamig na tubig. Pero syempre dahil day tour lang kayo, kailangan nyo magbayad ng entrance na 100 pesos. Pero sulit na mga kababayan dahil makapigil hininga ang ganda ng tanawin dito.
Makapagbabanding kayo ng maayos ng inyong kaibigan o ng iyong pamilya. Bakit ka pa nga naman pupunta ng Tagaytay o ng Baguio kung meron na dito sa bayan ng Bongabon? Nga pala, tatlo ang swimming pool nila dito sa Sevilla Paradise. Ito nga yung isa yung tinatawag nilang Noah's Ark inspired na swimming pool. Dito pa lang tiyak na mag-e-enjoy na ang mga chikiting. Wala naman dapat ipangamba dahil laging bago ang tubig niyan. Ngayon nga'y iisa-isahin naman namin ang magagandang kwarto dito sa Sevilla Paradise. Pagmasdan nyo rin mga kababayan, habang iniikot namin ang resort na ito ay wala kayong makikitang anumang kalat. Ang una nga naming ipapakita sa inyo ay ang tinatawag nilang A-House. Ang A-House nga ay air condition. Kasya dito ang 3 hanggang 4 na katao. Makakapag-stay na nga kayo dito sa loob ng 24 oras sa halagang 3,500 lang. Sumunod nga naming pinuntahan ang tinatawag nilang Dwarf House. Dwarf House nga ang tawag dito dahil maliit na kwarto lang. Pero alam nyo ba na maluwang ang loob nito dahil kasya ang 2 hanggang 3 katao. Ma-enjoy nyo na nga ang buong Sevilla Paradise sa halagang 2,500 pesos lang. Talaga nga namang mura at pangmasa ang presyo ng Sevilla Paradise. At ngayon nga ang susunod nating papasukin ay ang tinatawag nilang Tiny House. Ito ang Tiny House ay isang maliit na bahay na second floor. Una nga naming pinuntahan ang nasa second floor. At ang nandito nga ay ang kanilang double deck na higaan. Kasya nga dito ang 6 hanggang 8 katao sa halagang 6,000 pesos lang. Meron nga rin itong balkonahe kung saan tanaw na tanaw mo ang kagandahan ng bulubundukin ng Sierra Madre. Ay grabe, sobrang sarap magkape dyan pagkagising mo. <laughs> Dito nga sa first floor ay meron na kayong videoke, may lamesa at may mga upuan. Dito nga sa tiny house ay meron na kayong sariling CR at sariling kusina. Dito nga sa Sevilla Paradise ay marami kayong pwedeng pagpicturan. Ayun nga si Kenpoy at Imaw, kunwari daw ay meron silang mga pakpak. Kahit mga mukha silang paniki. <laughs> Grabe, talaga nga namang mai-inlove kayo sa ganda ng Sevilla Paradise. Bukod nga sa makulay ang resort na ito ay talaga nga namang kitang-kita mo ang kagandahan ng inang kalikasan. Ito nga ang kanilang dalawang swimming pool kung saan ay may pangbata at may pangmatanda. Lagi ring bago ang tubig niyan dahil nagmumula pa yan sa kabundukan. Sa paligid nga ng swimming pool ay may mga available na cottage kaya mas maganda pag ito ang nakuha nyo. Pero sa ganda nga ng lugar, hindi kayo magsisisi dahil kahit saan ka pumunta ay talaga nga namang malamig. Kahit saan ka nga rin pumwesto, pwedeng pwede kayong magpicture. Pero syempre, tayong mga turista dapat ay responsable tayo sa kapaligiran. Iwasan nating manira at magkalat. Nga pala mga kababayan, alam nyo ba na ang Sevilla Paradise ay naging bahagi na ng maraming mahahalagang pagdiriwang? May ginanap na nga ditong birthday, kasal, binyag, anniversary, reunion, team building at marami pang iba. Child-friendly at pet-friendly ang Sevilla Paradise kaya pwedeng-pwede nyong dalhin ang inyong mga alaga. Dito nga sa Sevilla Paradise ay may tinatawag silang Pavilion House. At eto nga ang bahay na nakikita nyo ngayon dito sa video. Itong Pavilion House ay meron 3 kwarto na kasya ang 10 hanggang 25 Katao. At yan ay nagkakahalaga ng 15,000 pesos. Kung dalawang kwarto naman ay pwede na ang 10,000 pesos, 5 hanggang 15 katao ang pwede. Libre na nga ang lahat dyan, ang Noah's Inspired Pool, ang mini function hall, ang libreng videoke, hot and cold dispenser. Libre na nga din ang paggamit ng kusina, ang paggamit ng ref, ng griller at ng mga CR. Plus, libre pa ang isang bahay kubo na may double deck. Kaya nga madalas ang pavilion house ang nakukuha dito dahil talaga nga naman pang staycation. Sulit na sulit ang pagbiyahe nyo dito sa Sevilla Paradise dahil hindi kayo madidismaya sa ganda ng lugar. Kalmado ang klima dito na talaga nga namang napakalamig. Sinong mag-aakala na ang tinatawag nilang probinsya na daanan lang ay mayroong ganito kagandang paraiso? Ngayon, masasabi natin na hindi papahuli ang Nueva Ecija pagdating sa magagandang lugar dahil isang patunay ang Sevilla Paradise. Nga pala, sa bandang ito ay meron ding bonfire. Kasarap siguro ng ganitong experience. Yung tipong kasama mo yung mga mahal mo sa buhay, tapos nakapaikot kayo dito habang may lumiliyab na apoy. Yung tipong masaya kayo naghahalakhakan at pinag-uusapan kung gaano kahalaga ang inyong samahan. Eto nga't malapit na kaming matapos na ikutin ang kabuuan ng Sevilla Paradise. Ngayon pupuntahan nga namin ang aming paboritong tambayan, kung saan kitang-kita mo ang ganda ng bulubundukin ng Sierra Madre. Yung halos abot kamay mo na ang ulap sa kalangitan. Tapos sagap na sagap mo pa ang napakalamig at napakasariwang simoy ng hangin. Ay grabe, sobrang sarap magpahinga at mag-relax dito sa Sevilla Paradise. Kaya kayo mga kababayan, kung naghahanap kayo ng maganda, tahimik at talagang sulit na lugar, isa ang Sevilla Paradise sa dapat ninyong maranasan. Kasalukuyan talaga nga namang hindi na magkanda o gaga ang pamunuan ng Sevilla Paradise para harapin ang maraming mga bisita. Dahil talaga nga namang dinadayo ito at binabalik-balikan. Eto nga't kahit lima lang kami ay nag-e-enjoy talaga kami dito. Dahil batid namin ang saya dito sa Nueva Ecija. Para sa kumpletong detalye sa reservation at sa booking, bisitahin at i-message nyo na ang official Facebook page ng Sevilla Paradise. Ang amin nga po pala malugod na pagbati sa Mayor ng Bongabon na si Mayor Ricardo I. Padilla at ang kanyang katuwang na si Vice Mayor Christian P. Binuya. Mga Kanovo Ecijano, puntahan at silayan ang ganda ng Sevilla Paradise dito sa Barangay Labi, Bayan ng Bongabon. Sa mga may-ari na si Sir Abet at si Ma'am Mean at sa mababait at maasikasong staff, hangad namin na sana'y marami pa ang makaranas ng ganda ng Sevilla Paradise. Ito pong muli si SK Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ni Imaw, ni Kenpoy, Kaloy at Dugo, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat. Mga kababayan, huwag niyo naman pong kalilimutan na i-follow itong aming page upang maging updated sa mga panibagong tuklas dito sa lalawigan ng Nueva Ecija. Ngayon napatunayan namin na iba ang saya at sigla sa bayan ng Bongabon. Maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, paalam!
Ingat and God bless! Laban na! <laughs>